Hello guys! Good morning and welcome back to my channel. So, and ayan, it's Christmas holiday and late upload na po ito ng aking video. Kasi ngayon lang ako nagkaroon ng time from vacation. So, ayan, pumunta kami sa Upper Canada. Doon mo makikita yung napakalawak na Christmas Village. At super ganda ng mga tanawin doon. Ayan, yan ang entrance papasok. Ang daming pila, di ba? By batch ang pinapapasok kasi ang daming mga tourist, mga families, friends, magbabarkada na pumunta. So, ayan ang entrance. And kagandahan lang, ang ate ko ay bumili na ng ticket online. So, hindi na kami masyado pumila sa labas. Kasi sa parking pa lang, doon na may mga nakaharang na ng mga guard. Kasi kinokontrol ang pagpasok sa loob ng village kasi nga super dami tao. So ayan, first impression ay super ganda. Ayan ang una kong nakita pa sa bungad pa lang. Ang napakalawak na Christmas Village at mamamangha ka sa mga kulay, iba't ibang kulay na makulay na mga Christmas light. So may kadiliman at medyo umaambon that time kaya basa ang floor, ang ground floor ng village at walang snow kasi hindi nag-snow that time. So kaya madilim. Sabi nila pag may snow maliwanag daw yun kasi puti yung floor. Eh ngayon, lapok ang floor. <laughs> Kasi umulan, umambon. Pero deadma lang ang mga tao sa ambon. Ambon ka lang, turista kami. So ayan ang petsa namin. Super lapok-lapok ng daanan, but carry lang, at least masaya. So yun ang church na aming pupuntahan mamaya. So ayan, di ba? Ang ganda ng mga tanawin. So ayan, medyo kadiliman nga kasi ang ilaw lang doon ay yung mga Christmas light lang. So ayan, color green, white, red, blue na mga kulay at lavender. So ayan, may mga signage kung saan na dapat pupuntahan ng mga area ng village. So di ba, tingnan mo, malapok. Medyo may mga Bahamas Festival dyan konti. So ayan, ang kulay pula na building ng bahay. And ang lalakihang mga kahoy na pinalamutian ng mga Christmas light.
At may mga tugtog pa dyan kaso in-unmute ko, in-mute ko kasi nga bawal. So, ayan, yan yung area na yan yung for pictorial purposes. So, ayan. Pang Instagrammable na ano, drama. So, ayan yung cathedral na sinasabi ko sa iyo, yung church. Church yan, simbahan. So, pinasok namin yan. At may mga libreng tugtog na pwede ka mag-request ng Christmas song na nandun sa songbook nila. So, light blue ang kanyang kulay plus white. Ang dami rin tao sa loob, pila pagpasok. Buti na lang nauna kami. Kaya nasa unahan kami, syempre. So, di ba, ang ganda o, parang cathedral. Tapos yung blue na kahoy. So, ayan na nga ang loob ng simbahan. So, may nagtutugtog doon na taga-kanta. Magre-request ka lang tapos sasabay kayo sa pagkanta niya. Kasi may mga songbook doon, bawat upuan. May mga songbook na naka-ready. So, ayun na nga kami ng pamangkin ko. Sumasabay kami sa pagkanta. Ang kuya ko, ate ko yan. Kami lahat na family. Sumasabay sa pagkanta, o di ba? Para kami nasa opera house. Na libre lang yan. Pagpasok mo doon, libre lang. Sa opera house. And super lamig. So, yun yung The Little Drummer Boy, ang request ng ate ko. So, kinanta niya yun. So, sumabay kami sa pagkanta. Maganda siya na taga-kanta niya. At sa ganda ng boses niya. Pwede pang ASAP. Chares lang. In fairness, maganda siya. Magaling siya kumanta. And ayan na nga, after namin doon sa church, lumabas kami at nagtuloy-tuloy sa aming paglalakbay sa loob ng village na yan. And of course, so marami pong magandang attraction sa loob. Oh, lavender na bahay. Oh, ganda ng kulay, di ba? Ng lavender na balor na bahay yan. And ayan, pipila kami sa famous na bake shop doon sa village. So pila pa din, lahat ng attraction pipila ka para makita mo ang loob. So pumila kami. Ayan ang sinaunang paggawa ng tinapay sa Canada. Ang bango sa loob niya kasi yung amoy bread na mainit-init pa. So yan. And yan ang pinaka-hotel doon. Lumang hotel sa village na yan. Pinalimutan din mo Christmas light. Kaya super ganda. O, di ba? Ang lawak niyan. Tsaka yung puno na yan, oh, may dancing lights. At sumasabay sa tugtog ng musika.
So, ayan, kung hindi lang sana maanes. Pero, so, ayan na nga, oh, yung line, may mga Christmas light pa din yung line para hindi kayo mawala. Kasi nga madilim. Kasi puro lapok ang dinaanan. Yan ang mga ilaw doon ay mga Christmas light lang. So, yun, di ba? Pero ang ganda, kahit madilim, ang ganda lang pag na-videohan mo na yung mga bahay-bahay na yan, oh. Di ba? Ang lawak niyan. Lalaki ng mga puno ng mga Christmas light. Feel na feel mo talaga ang Christmas spirit dyan. Ang saya at ang tuwa ng mga bata at ng mga pamilya. So, di mo ako makita, di ba? Kasi madilim nga. So, ayan. Super dilim ng aming nadaanan kasi puro puno lang. Papunta na kami dyan, pabalik na kami dyan that time. So, yan ang mga tao. So, may kabayo na dumaan. Oh, sayang nga, medyo madilim nga. So, may kartelya ba tawag doon? Hindi ko lang kung magkano ang bayad pagsakay doon. And dito nadaanan namin itong pula na bahay na napakaganda at cute na maliit na bahay na puno din ng mga Christmas light. So, ayan ang kuya ko, ang mga pamangkin ko. Ayan. Dumaan kami dyan sa parang may chimney sa taas. Ang ganda. Diba? Hindi nakakapagod kahit ang layo, ang lawak. Hindi nakakapagod mag-ikot-ikot kasi puro magaganda ang makikita mo na mga tanawin. So, ayan yung lavender kanina, sa likod naman yan. Kanina sa harap. Ngayon sa likod naman tayo dumaan kasi paikot siya. And of course, ayan yung pinaka-shop doon. Di ba? Ang daming Christmas light. Sana may ganyan sa Pinas. Napakalawak talaga at ang ganda. So, ayan na, medyo palabas na yan. Ayan, oh. May arko-arko. Malapit na yan sa labasan. And ayan na nga yung parang ano siya, rest house. So, ayan, nagpictorial kami dyan. May chimney, may fire, anong tawag doon? Fire eclavish. <laughs> Fire pit. O, diba? O. Ayan ang ano dyan. Creativity, show off your creativity tonight. Yung pwede ka mag-drawing-drawing doon. Yan, pinasok namin para ma-experience. Ayan ang Christmas tree nila.
Diba? Color green na Christmas tree. And of course, tumuloy nga kami sa palabas na at nadaanan pa rin namin itong magandang balor na napuntahan namin. Palabas na sa village. Diba? Ang ganda oh. Yung parang sa Farmville. <laughs> Oh, diba? Ang lawak talaga ng area na yan. Sarap balikan. For sure, pag bumalik ako dun sa Christmas, punta ulit kami dyan. Sana may snow na. Para maganda ang view. Pag may snow, para maliwanag. Kahit gabi, kasi yung ilaw na na-reflect doon sa snow. Kaya ayun. So sana pagbalik ko, ayan may ano, Christmas tungkod. Tungkod ba tawag dyan? Diba? So ayan na nga guys. Malapit na kami sa labasan ng village na yan. So yung lalaki ang mga puno. Naglalaki ang puno pa rin ang dadaanan namin palabas ng village. And ayan na nga, nakapila kami para sumakay ng train. So ayan, nasa train na kami after 1 hour ng pila kasi ang daming sumasakay ng train. So malimitado. Na actually nasa dulo na kami ng train nakaupo. Nasa likod na namin yung lady guard na nag-assist. So ayun mga pamangkin ko, enjoy sa ride ng train. Diba? Ang saya lang namin doon sa train. So ayan, ang dadaanan mo, madilim ang daanan. Dinaanan ng train, madilim ang iyong paligid. So ayan, may konting stopover ng ilang minutes. So huminto ang train at nagpictorial ang mga pasahero. Hindi ko na nakuha ng video ng pictorial. So sa loob ng train, yan ang makikita mo sa paligid. May kadiliman nga lang. So yan. And ayan na nga, oh, dadaanan mo yan habang nasa loob kayo ng train and back to kadiliman na puro ilaw lang ang makikita. Puro Christmas light lang ang makikita sa loob ng train. Ayan na nga, tapos na ang aming train ride. Pababa na kami dyan and marami pa rin nakapila sa may train station para sumakay. And of course, nagutom kami. So, try namin yung famous sa Canada na poutine. Ang super sarap and yummy dahil mainit pa. Pumila din kami dyan kasi ang dami namimili. Ayan. Naghalo yung init, init at lamig. So, ang sarap niyan, promise. Ang sarap ng poutine. So, famous na poutine ng Canada. Yan, ang kuya ko. Hati-hati para lahat makatikim. Diba? Oh. Pinatikim nun sa akin yan. Oh. Ang tawag niyan? Barber Tails. <laughs> So, sige, try. Pinatikim sa akin nila ang mga Canadian, ano, pagkain at super sarap na sarap ako. First time ko makatikim ng mga ganyan. Eh, masarap din yan, oh. May banana and Nutella. <laughs> And of course, oh sige, la four, la four, la four, la four, la four. Busog and busog and sarap ang person. Lahat kami busog. Oh, yung pamangkin ko na naman ang kumakain. So, ayun ang mga pamangkin ko, ang ate ko, ang kuya ko. Super sarap namin kumain, di ba? So, hanggang dito na lang, guys. Bye-bye!